Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September eleven, twenty twenty-four, Miyerkules ng ikadalawamput tatlong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ito ay hinango sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter seven, verses twenty-five to thirty-one. Mga kapatid, tungkol naman sa mga walang asawa, wala akong maibibigay na utos mula sa Panginoon. Ngunit bilang isang taong mapagkakatiwalaan dahil sa habag sa akin ng Panginoon, magbibigay ako ng aking kuro-kuro. Dahil sa matinding kahirapan sa kasalukuyan, inaakala kong mabuti pa sa isang tao ang manatili sa kanyang kalagayan. Ikaw ba'y may asawa na? Huwag kang makipaghiwalay. Wala ka pa bang asawa? Huwag mo nang hangaring magkaasawa. Kung ikaw ay mag- mag-asawa, hindi ka nagkakasala. At kung ang isang dalaga ay mag-asawa, hindi siya nagkakasala. Ngunit magdaranas sila ng mga kahirapan sa buhay na ito. At iyan ang ibig kong maiwasan ninyo. Ito ang ibig kong sabihin, mga kapatid. Malapit na ang takdang panahon, kaya't mula ngayon, ang may asawa'y mamumuhay o mamuhay ng parang walang asawa. Ang mga nananangis na parang di nananangis. Ang mga nagagalak na parang di nagagalak. Ang mga namimili na parang walang ari-arian. At ang mga nagtatamasa sa sanlibutan ito na parang di nila ito alintana. Sapagkat ang lahat ng bagay sa daigdig na ito'y mapaparam. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat, sa ating pong pagpapatuloy na ating pagbabasa, pakikinig, pagninilay mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. At dito po ay ipinapahatid sa atin na anuman ang ating katayuan sa buhay ay desisyon natin yan. May kalayaan tayo at ibinigay yan ng Diyos sa atin na uh, pumili sa kung ano ang buhay na mayroon tayo. So, pagnilayan mo po, tingnan mo po, anuman, ulitin ko po, no? Anuman ang estado mo sa buhay, may asawa ka man o wala, o hiniwalayan o nakipaghiwalay, yan ay desisyon mo. Desisyon natin. Kaya maganda itong payo ni San Pablo, no? Sa, sinasabi nga po dito, kung ikaw ay may asawa, eh, yan ay yung buhay mo.
Hindi po pwedeng nag-asawa ka tapos nagsisisi ka at gusto mo nang mamuhay ng parang binata o dalaga. Yung mga wala namang asawa, sinasabi din dito, eh, pag-isipan mo muna ng mabuti kung mag-aasawa ka ba kasi baka okay ka naman na mag-isa. Minsan po kasi may mga taong okay lang naman na mag-isa at hindi nagiging okay ang buhay kung siya po ay may kasama o ginugusto niya na may kasama. Para bang baka mas maging masaya kayo na single ka kaysa doon sa ipipilit mo bunga lamang ng, ng takot, ng inggit, kaya ka hahanap ng partner, kaya ka nag-asawa kasi iniisip mo yung security mo, iniisip mo yung kaligayahan mo. Pero baka nga, baka uh, mas mainam nga, no, na siyempre, no, kung ano man ang buhay natin, yun yung dapat nating pinagtutuunan ng pansin. Kasi tingnan nyo rin po, yung mga may asawa, nag-aasta pa rin na binata at dalaga. Yung mga binata at dalaga, gustong-gustong mag-asawa. At ang paanyaya nga ni San Pablo, pag-isipan niyo muna ng mabuti para maiwasan natin yung mga kahirapan sa buhay. Yung iba, sinasabi, bakit ayaw niyo mag-asawa? Eh kasi mahirap ang buhay. Eh, pero, sabi rin naman, uh, sa mga nag-asawa, masarap ang buhay. So, lahat naman po yan ay talagang uh, nakadepende din sa tamang pag, tamang disposisyon, tamang, siyempre, no, pinaghahandaan. Uh, tinitingnan din natin yung maturity, yung pagiging responsible, financially stable. So, hindi lang tayo basta pumapasok sa isang relasyon na hindi natin ito pinag-isipan, lalong-lalo na kung hindi ito pinaghahandaan. Pero muli, no, um, uh, sa huli, ang sabi sa atin ni San Pablo, kung ikaw ay may asawa na, huwag ka na makipaghiwalay. Huwag ka nang humanap pa ng iba na aasawahin. Kung may asawa na, huwag ka nang makipaghiwalay. Kung wala pang asawa, eh, huwag mo nang hangaring magkaasawa. Kailangan mo rin tinitingnan, no, yung, yung sitwasyon. Kailangan mo rin natututo sa karanasan ng iba. Hindi lahat po ay tinatawag para sa buhay pag-aasawa at hindi rin naman lahat tinatawag para sa buhay ng pag-iisa. So, alamin natin mabuti, pagdasalan natin na mabuti kung saan nga ba talaga tayo tinatawag ng Diyos para sa buhay natin sa mundong ito. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.